Nasaan na ba ang mga Dos Tres dito sa Pasig? Dati ang dami dito kaso mukhang nagkakaubusan na o nagkakataguan na. Nag-crave ako kasi nga ang mura tapos malasa pa. Sa Kapasigan doon sa may pamantasan ng lungsod ng Pasig, alam ko may pumepwesto doon. Pero dito ako sa palengke kumuha kasi siya yung nakita kong papunta pa lang sa pwesto niya mula sa bahay niya. Habang nagda-drive ako tapos ilang araw-araw ko talaga siya hinahanap. O siya, tara lamon time na! Kasi di na ako makapaghintay. Dos Tres nga pala ito kasi dos at tres ang presyo ng mga ito noon. Dos para sa baga ng baka at tres para sa litid. Kaso sa kamahalan na nga ng mga bilihin, eh parang naging 2 times 3 na. Kasi 6 pesos na kada stick ngayon. Ito nga pala si Kuya, malatanggero pa nga yung pagbigay niya sa suka. Tikman na natin! Sarap talaga kapares sa maanghang na suka. Panalo at swak sa cravings ko. Naaalala ko yung college days at yung nagko-commute ako, ito yung lagi kong binibili.
Bakit nga ba tinawag niya na Dos Tres, kuya?
Kasi gano'n ang price yung binibenta ng isa eh. Ano, tres ang isa, tapos dos ang isa, yung baga. Kaya pangalan niya, ano, Bopis talaga pangalan niya.
Ah, bopis talaga yan. Baga ng baka yan, di ba?
Saka litid.
Tsaka litid ng baka.
O comment nyo nga saan pa ibang pwesto ng Dos Tres sa Pasig area. Sa area nyo, meron pa bang Dos Tres dyan?